Baka mamaya niyan mag-affiliate marketing na rin ako pag-uwi.
Oh my gosh! Nangangamoy maiwanan ako dito ng aking live seller.
<laughs>
Klasik Tita, yeah, that's my name. Wag mong sabihin di ko kaya. Say it loud, we're playing the game. Klasik Tita, get ready, get on. We got the style, got the power, feel the dawn.
Klasik Tita, that's my name! Magandang araw mga pamangkin, mga kaklasik! Andito na si Monica Ronda, ang inyong tita na hindi lamang chismis ang dala, kundi pera tips din. At ngayong araw, kasama natin ang ating pambansang pamangkin, Kim!
Hello, Tita! Grabe naman yun. Thank you so much for having me. Wow!
Yeah.
<laughs> Ang inyong pambansang pamangkin.
<laughs>
At syempre, sabi nga ni Tita kanina, hindi lang mga chismis ang dala natin, hindi lang mga tea kape ang iti- i-spill natin dito, 'di ba?
<laughs>
Pero eto na nga, alam mo ba papunta dito? I'm sorry na late ako. Kasi alam mo, nagbabrowse ako online at kitang-kita ko na sobrang dami na ngayong kumikita nang walang ginagawa masyado pero nasa bahay lang sila. So, paano naman ba nauso 'to? Siyempre as Gen Z, I know marami kaming alam sa online, pero siyempre ikaw as a C E O ng inyong brand, eh, paano ba kumita sa online?
Alam mo Kim, napakarami talagang pinagkakakitaan online ngayon. Kaya naman, kaysa masayang yung time natin sa pagbabrowse lang dyan, yung mga data natin, di ba?
Mhm.
Dapat i-turn natin yan into something na we can earn din. Katulad na lamang ng, eto, pinakapaborito ko sa lahat at lagi ko tong tinuturo sa aking TikTok account, ang pag-a-affiliate. Affiliate marketing.
Ay, taray, ang ganda, affiliate marketing.
Narinig mo na ba yon?
Can you tell us more about ano ba 'tong affiliate marketing na nauuso ngayon? Siyempre maraming hindi nakakaalam at gusto ring subukin ito.
Mhm. Yes, napakarami. Lalong-lalo na sa mga classic natin dyan, yung mga mommies, yung mga estudyante, yung mga housewives, mga ganyan, na wala nang ginagawa sa bahay or talagang nabuburyot na sa bahay or gusto man lang tulungan yung mga mister nila na hindi na lang sila umaasa sa entrega ng mga mister nila.
Mhm. Mhm.
Ang affiliate marketing is the best thing you can do at home using your phone at may wifi, tapos syempre creativity.
Mhm. Wow, so parang
Yan ang pag-uusapan natin ngayon, bebe ko.
ay, grabe naman yun, tita. So para kang ahente online, parang gano'n. Parang hindi mo na kailangan bumili or like magrenta ng, ah, building para lang, alam mo yun, magnegosyo.
Yes.
Online lang, okey na yun.
Totoo. Hindi mo na kailangan maglabas ng malaking puhunan.
Mhm.
Siyempre, ang puhunan mo dyan, wifi, di ba?
Mhm.
Madalas yan kung may wifi ka na sa bahay, binabayaran natin yan monthly, may load ka, yan yung mga puhunan mo dyan at saka syempre yung effort mo.
Mhm.
So, paano nga ba ito mauumpisahan yung pag-affiliate marketing na yan? So, unang-una dyan, syempre, maghahanap tayo ng mga products na pwede nating mai-promote online.
Mhm.
Katulad na lamang sa sa amin, sa experience namin, Kim, alam mo napakalaki ng kinikita ng mga affiliates natin dyan sa isang buwan.
Yes.
Mamaya pag-uusapan natin yung computation natin dyan, mabe-breakdown natin kung magkano ang kinikita sa bahay lamang ng mga nag-a-affiliate.
Ayan na. Mm.
Pero ganito na lang, kunwari ako yung may-ari ng brand.
Okey. Mhm.
As a seller, kasi seller din naman ako, ako na lang isa-sample ko na lang.
Mhm.
Tapos may product ako, yung shampoo natin. Ayan, may shampoo ako and then naghahanap ako ng mga tao na magpo-promote for me.
Mhm, mhm.
So parang ano to, parang matchmaker, pero hindi naman siya sa love life, hindi naman para sa jowa, ayan.
Mhm. Okey. <chuckles> Oo.
Para to sa ano, pinag-uusapan pa rin natin dito, pera.
Okey, negosyo pa rin.
Ayan, negosyo pa rin yan, pinagkakakitaan pa rin online.
Mm, mm.
Ngayon, meron akong product, naghahanap ako ng tao na magpo-promote ng product ko, at ikaw na bilang isang pamangkin na interesado na magkaroon ng pagkakakitaan extra, pwede mong i-promote yung aking product sa mga socials mo, sa TikTok, sa Facebook, kahit saan.
Mhm. Mhm. Okey, mm. Mhm.
Kahit saang mga socials mo, lahat yan nangyayari yan online. Ngayon, gagamitin mo yung iyong gagamitin mo yung account mo and then kasama din dyan yung affiliate link mo.
Account. Okey, mm.
And then,
Eh, teka dun sa affiliate link, paano naman, paano ko siya makukuha?
yung affiliate link na yan, ituturo ko yan mamaya-maya, Kim.
Mm.
Ito muna yung magiging process dyan. Ganito yung ganap dyan. Kapag nag-post ka ng pagpo-promote ng product ko gamit yung affiliate link mo at nakita yan ng halimbawa mga kaibigan mo or yung specific person na naghahanap ng ganyang klaseng product, sinearch nila at doon sila bumili sa link na pinost mo sa iyong social, diyan na papasok ang iyong komisyon.
Mhm. Mm. Mhm, okey.
Diyan ka na magkakapera.
Ah, kikita ako ng wala akong puhunan?
Yes. Wala kang puhunan.
Wala akong ilalabas na pera?
Wala kang ilalabas na pera.
So, hindi ko rin kailangan magrenta?
Hindi mo kailangan magrenta.
Pero kikita?
Wala kang puhunan. Yes, kikita ka. Lahat yan.
Ay, taray naman niyan, tita.
For the pasok lang, auntie ko, ang lahat ng mga ano, kikitaan mo dito sa online.
<chuckles> Mm. So, kailangan sipag lang talaga, tiyaga, magre-review ka lang ng mga products.
Yes. Magre-review ka. Yan, alam mo yung review na yan, yan ang pinaka-essential talaga kapag magpo-promote ka eh, kapag nag-uumpisa ka mag-promote.
Uy. Mm, mm. Mm. Oo. Eh, tita babalik tayo dun sa ano, sa affiliate link. So, paano ko makukuha yun for affiliation?
Oo. Yes, tama. Ah, so maraming ano yan, sample yan eh. Meron sa Shopee, Lazada, TikTok.
Mhm.
So, eto pinakamadali at saka pinaka-famous. Yan yung tawag ng mga Gen Z dyan, famous, di ba?
Mm.
Na platform ngayon is yung TikTok na may TikTok Shop na rin. So, pwede nang umorder sa TikTok Shop.
Mhm.
So, ki-, kinakailangan dyan, mag-sign up ka. Siyempre, kung may account ka na, maka-reach ka ng six hundred followers.
Ah, may may minimum pala 'to, six hundred followers.
Yes, may minimum yan, six hundred. Dati yan one thousand nga dati eh, pero binababa nila.
Uy, bumaba ngayon in fairness, oo.
Oo, so talagang ano, mas magiging madali na yan para sa ating mga mag-a-apply bilang affiliate.
Yes. Okey.
So, pag may six hundred followers ka na, pupunta ka lang sa ano, sa tab doon, sa account mo mismo, sa Me, and then may option doon, may tab din sa loob na Creator or, um, TikTok Shop for Creator.
Mm. Mhm. Mhm. Uy, instant content creator ka rin.
Mag-a-apply ka dun. Actually ano diyan, eh, um, within twenty-four hours yung approval niyan.
Okey.
So, dapat diyan eighteen years old and above and six hundred followers, yung dalawang yun lang.
Hmm, okey.
At saka siyempre dapat taga-Pilipinas ka dahil dapat dito rin ano, eh, um, pasok yung account mo sa Philippines, eh.
Mm. Oo.
So, yun lang yung mga terms ng ano sa TikTok Shop.
Hmm.
So, after twenty-four hours ganyan, na-approve ka na or hindi, sasabihin din naman nila yan sa'yo kung approve ka or hindi.
Okey. Mm. Okey. So pa eto naman, mapunta naman tayo sa sa kita. So let's say, paano ko naman po makikita na, okey, I'm earning na, na may sales na na pumapasok sa'kin, yung komisyon, paano ko naman siya makikita?
Mhm. Oo. Yes, oo. Yan naman sa ano, sa komisyon, um, Kim, makikita mo rin yan may data analytics din sila at papasok din yan.
Wow.
At ito, ah yes, sa TikTok Shop din yun, sa loob din mismo ng TikTok Shop.
Dun din yun sa under TikTok Shop? Ah, okey.
Ito ang the best diyan, yung komisyon hindi na yan dadaan sa mga sellers.
Mm.
So, after ma-deliver nung product, kung halimbawa nakabenta ka na, after few days, depende sa ano kung gaano kalayo, 'di ba minsan 'pag sa Mindanao, malayo.
Wow. Mm. Mm, medyo matagal-tagal.
Sa amin sa Pangasinan ano, umaabot ng tatlong araw, eh.
Ay.
Within Metro Manila, one to two days lang na-receive na ng buyer.
Oo, mm.
So, eh, may ano yan, eh, um, parang il- ilang araw bago ma-release sa'yo yung payment. So, yung komisyon matic na yun mapupunta na sa'yo.
Hmm.
So, kinakailangan dapat may GCash ka din, may bank account ka rin kasi hindi naman ibibigay sa'yo ng cash ng ano, ng online.
Okey. Oo. So dapat naka-ready yung ano, kung ano mang available na bank accounts na meron ka, na at least doon siya papasok.
Na yes. Yes. Mm, yes.
Okey, so dapat ready ka pala sa mga gano'n.
Sa'kin pinakamabilis ko ano, eh, sa sa GCash ako, eh. Ay, GCash, ah, baka naman, charis.
<laughs> Oo nga 'no.
<laughs> Oo.
Oo, totoo naman, 'di ba?
Oo, true.
At least dapat ready tayo. Again, para lang sa refresher natin, kailangan eighteen years old and above.
Mhm. Mm. And above, yes.
Ano pa, ah, six hundred followers, wow, pwedeng-pwede, achievable siya.
six hundred followers, oo. Yes. At yung ano pala nabanggit ko kanina 'di ba kapag affiliate ka na sa TikTok, tapos paano ka magpo-post sa Facebook?
Hmm.
Baka ganyan ang tanong.
Oo, ayan, paano naman?
'Di ba kasi ano, eh, kapag nag-shoot ka sa TikTok, may option 'di ba na magse-save din sa ano, sa phone mo yung video.
Mm.
So, dapat yun walang watermark yun, 'di ba? Kapag nag-save yung video sa gallery mo, post mo na rin yun sa Facebook mo.
Oo. Mm. Ay, instant.
And then yung link, meron dun yung share link button sa ano, eh, sa TikTok. I-copy mo lang yun, yun yung ipe-paste mo sa Facebook.
Okey. Share link tapos ife- ipo-post ko na sa Facebook, okey.
Oo. Oo, pe-paste mo dun sa Facebook.
Okey. So 'pag open dun naman sa isang platform which is Facebook, mare-redirect naman siya sa TikTok, tama ba ako?
Oo. Yes, tapos ano na yun, um, buy now, gano'n or add to cart, yun na yung option dun.
Ah. Ah, check out ka na kaagad.
Napakaano tra true, wala ng dahilan ang buyer mo para hindi mag-checkout, 'di ba?
<laughs> Correct. Kaya naman sa mga nakikinig diyan, naku, parang ang ang saya naman pala aralin nito. Wala ka ng kailangan na ilabas na puhunan, sobrang bilis lang, kailangan mo lang ng six hundred followers, eighteen years old and above, tsaka dapat masipag ka gumawa ng content at subok na.
Truly. Oo, yes, tama. Mhm. At dapat sinusubukan mo, yes.
'Yan, correct.
Kasi alam mo, Experience ko din ganito eh, nung nag-uumpisa ako sa pag-a-affiliate.
Hmm.
Bumili ako ng product pero hindi ko ginagamit. Hindi ko rin napo-promote, 'di ba? Tapos 'pag may tinanong sa akin, hindi ko alam sasabihin ko, Diyos ko.
Oh, mahirap 'pag tinanong ka, oo. Totoo.
Kaya ang ano, advice ko lagi, dapat diyan kapag may product na dumating sa'yo na binili mo online, gusto mong i-promote, gamitin mo.
Mm.
Kasi authenticity is key pa rin 'yan.
Totoo naman.
Yung makaka-relate pa rin yung mga tao sa'yo, 'di ba? Parang ganito, bumili ako ng ano, ng, um, halimbawa, ganitong klaseng sabon, sabihin kong gano'n.
Oo. Mm, mm.
Yung mag-tanning na sabon, parang halimbawa sa'yo dahil maputi ka, ang puti-puti mo, eh.
Mm, mm.
Tanning na sabon tapos ipo-promote mo, paniniwalaan ka ba ng mga tao, eh, hindi naman pampatan yun, eh, maputi ka, eh, 'di ba?
Oo. Oo nga, totoo.
So, "Ay, etcho si bakla," gaganyan sila sa'yo, 'di ba?
Oo, parang, ay scroll up ka.
Ah, scroll up, scammer 'to.
'Di scammer 'to.
<laughs> True, scammer 'to ngayon, pak, oo, hindi ka totoo, oo.
Uso 'yan yung term, eh, 'no, scammer 'to, scroll up nga, 'di ba? Imbes imbes na mabudol mo sila, magiging scammer ka pa sa pa <laughs> scammer ka pa sa paningin nila, 'di ba?
<laughs> Baka i-block ka pa auntie ko. <chuckles>
Wow, grabe ang dami, ang dami palang ways diyan sa online na 'yan.
Truly. Isa pa lang 'yan, ah, isa pa lang 'yan sa mga pinag-uusapan natin kasi hindi naman puwedeng lahat 'to pag-uusapan natin sa lahat ng episode.
Isa pa lang 'yan. Mm. Kaya nga sa sa isang upuan lang.
So, dap kaya dapat nagsu-subscribe sila, sinasabi ko sa'yo.
Yes, i-follow niyo na rin kami, 'di ba?
<chuckles> Yes.
Mag-comment kayo kung medyo relatable or may mga questions pa kayo to ask sa kay tita of course, lalo na pagdating sa affiliate marketing.
Mm. Yes. Yes.
So ito tita, ito na yung pinakamalaking tanong ng taong bayan na mga iba mo pang pamangkin, 'yan yung mga nakikinig ngayon.
Mhm. Mhm, yeah.
So, paano naman ba ang kitaan dito? Gaano ba kalaki ang pwedeng kitain?
Eto perfect example 'to, Kim. Ayoko man lang ano sanang ikuwento 'to, eh, pero kasi medyo ano, medyo masakit sa loob ko.
Medyo.
Pero ito, pero totoo 'to mga auntie ko.
<laughs> Oo, mm.
Sa laki ng kini kinikita diyan dati may kasamahan ako sa ano, sa Shaheen, sa amin na pinag-manager ko.
Mm.
Iniwanan na ako kasi mas malaki na ang kinikita niya sa pag-a-affiliate kaysa sa pagpapasweldo ko.
Hala. Wow. Oh my gosh.
Sinasabi ko sa inyo mga auntie ko. So, sino ba naman ako para ipagdamot yung ganyang ano, mga kinikita, 'di ba?
Kinikita niya. Totoo, pwede bang sabihan mo kung gaano yung range niya?
At saka yung range diyan, depende 'to kung gaano kayo kasipag at kung gaano kaganda yung mga videos ninyo.
Mm.
Kung mas authentic, mas maganda, lagi kong sinasabi yan.
Hmm. Mm, mm.
Range dyan, last month, yung top affiliate natin, kumita siya minimum ng eighty thousand pieces. eighty thousand pesos.
Wow! eighty thousand.
Isang buwan lang yon. Isang buwan lang yon.
Grabe.
May natry pa tayo. Last year to, yung may pinakamalaki kami na umabot siya ng two hundred eighty thousand sa isang buwan lamang.
Affiliate, commission niya lang yon?
Affiliate lang 'yan, komisyon niya lang yun, malinis yun, hindi na dumaan sa amin yang pera na 'yan.
Wow, dinaig mo pa yung nagtatrabaho. Oh my God.
Oh, 'di ba? So, talagang mapapaisip ka, magtatrabaho pa ba ako, eh, puwede naman na akong sa bahay lang, 'di ba?
Oo nga 'no. Kumita.
Oo, kasi kung ako rin papipiliin mo, bakit pa ako mag mag-e-effort na magpaka-traffic sa daan?
Mm. Mm.
Napaka-traffic ngayon dito sa Metro Manila 'no?
Totoo, wala na pinipiling araw.
Ba't pa ako magme-makeup para lumabas, 'di ba?
Yes, oo.
Ba't pa ako gagastos ng makeup? Ba't pa ako mag mag-aayos ng damit ko, mag-iisip?
Totoo. Bibili ka pa, mm, kakain ka pa.
Truly. Yes, totoo. Pamasahe mo, pera mo, baon budget meal ngayon magkano na ngayon, 'di ba?
Oo. Na napakalaki na.
Magkano, one fifty na ata ang budget meal ngayon. Diyos ko, na disenteng pagkain.
Oo.
Pero kung sa ano, sa online ka kumikita, paggising mo, auntie ko, andiyan na yun.
Mm.
Antayin mo lang na nagva-viral yang video mo, 'di ba?
Mm. Oo.
Isang video mo lang na mag-viral, parang etong ano, eighty thousand na kinita nung isang ano, affiliate namin, yung kanyang video is umabot ng one million views.
Kumita, mm. Wow.
one million views yun pero may eighty thousand ka.
Oo, grabe.
Hindi mo naman buburahin yang video na yan, eh.
Oo.
So, everyday yan may pumapasok pa rin hangga't sa dumadaan yan sa F Y P, sine-search yan ng mga tao, bibili't bibili yan kung kailangan nila at hindi mo naman buburahin yun.
Mm. Mm.
So, kapag may bumili, may meron ulit, may komisyon ulit.
Meron ulit, 'di ba? As Totoo.
At ang pinakamaganda diyan talagang dire-diretso everyday. Basta galingan mo lang, sipagan mo lang.
Oo, totoo.
Ayoko naririnig lagi yung ano, ha, sinasabi na, "Ay, parang hindi ko kaya." Hindi mo mapapatunayan kung hindi mo susubukan.
Totoo naman 'yan. Yung F Y P ha, mga pamangkin at aunties natin nakikinig ngayon, yung tinatawag nating For You page sa TikTok, 'di ba?
Yes. Mhm. Yes. Yes, correct.
Oo, so doon po lahat talagang kapag may pumapasok, nag-i-scroll, kahit hindi mo kailangan.
Mhm. Yan yung tinatawag na ano, click the yellow basket, mga ganyan.
Ayan.
Yan yung sinasabi, truly.
Totoo naman, oo. Grabe 'no, parang ito na yung tinatawag natin in modern times na work from home, pero literal na hindi mo kailangan magbigay ng too much effort para sa trabaho.
Yes, oo. Yes.
Parang nag-e-enjoy ka plus kumikita ka.
Yes, totoo. Kaya yung mga nakikita mo na ano, yung mga content creator na hindi pa 'to yung mga tinatawag na influencer, ah, na yun i iba pa yun.
Mm. So, hindi pa sila?
Mga hindi 'to sikat na tao, mga ordinaryong tao.
Okey.
Ako nga mismo hindi naman ako artista, hindi naman ako influencer, hindi man ako beauty queen mga auntie, charis.
Mm. Hmm. Ay!
<laughs> Oh, 'di ba hindi naman, eh, pero 'di ba na nakakabenta ako sa online.
<laughs> Mm, mm.
Sumasahod yung mga tao ko dahil sa benta namin online.
Ah.
Sa'min yun, meron tayong nasa one hundred thirty-five thousand na accounts na affiliate na ng Shaheen Beauty at yang mga yan, hindi yan mga influencer.
Grabe.
Wala kang makikita diyan na verified account na tinatawag, parang yung may blue check mark sa TikTok na nagpo-promote ng product natin.
Mm, mm. Mm, yes. Oo.
So, ibig sabihin, hindi yan sila mga paid na mga tao na yung pinadalhan ng P R kits, mga gano'n.
Mm. Mm.
Mga ordinaryong tao na kagaya lang natin na Talagang pwede talagang kumita, 'di ba?
Oo. Totoo.
More chances of winning basta may effort kayo. Ganun lang.
Correct, at saka ang ano dito, ang key dito 'no, wala ka na nga talagang puhunan na i- ilalabas, kailangan mo lang talagang siyempre subukan muna ang pro- product na 'yan para mas alam mo kung paano siya i-market.
Oh, yes. Yes.
Hindi ka yung eme-eme, kimi-kimi lang ng mga sinasabi mo.
Totoo. Totoo. Yes. Kasi alam mo kapag ano, ginagamit mo yung product, Kimi, ginagamit mo yung product, 'pag tinanong ka, sasagutin mo 'yan. So, panibagong content ulit.
Oo. Totoo naman.
Yung mga magiging ano mo, parang followers mo, magkakaroon sila ng tiwala sa'yo, na lahat na ng ipo-promote mo dahil alam nila na subok mo na, bibili at bibili naman 'yan, "Oo, legit 'yan, oo.
Mm. Mm. Oo, na, "Ay legit 'to, sige diyan ako bibili."
Sa kanya ako bibili kasi siya yung nag-review, eh.
Oo. Totoo, mm.
Sa kanya ako bibili kasi pino-promote niya, siya yung nagsabi na ganito."
Mm.
Kaya alam mo yung mga nagpo magpo-post-post diyan sa TikTok, sa Facebook, ganyan na nagpapatayo na sila ng mga bahay, nakakabili ng kotse, mga ante ko, 'yan, 'di ba?
Ay. Kaya nga 'no, ang sobrang sipag nila.
Dahil 'yan sa kanilang sipag at tiyaga talaga sa pagpo-post-post at pagre-review ng mga items na mga nabibili nila online, 'di ba?
Mm. Totoo. Mm.
Halimbawa na lang dito yung mga may kilala ako nakikita ko, naka-follow ako sa kanya sa TikTok, eh.
Mhm.
Mommy 'to na ang mga content niya sa ba sa bahay yung parang naglipat bahay sila, gano'n.
Okey. Mm. Oo.
Tapos ang mga content niya lang is yung mga ginagamit niya rin sa bahay, kaldero, <chuckles> mga rice cooker, mga ganyan.
Mm. Wow. Oo, uy kailangan talaga 'yan, oo, oo.
Yun yung mga pino-promote niya rin, oh, 'di ba? Tas nilalagyan niya ng yellow basket, oh, 'di ba?
Ang galing, oo.
Pak na pak yung pinambili mo.
<chuckles>
Eto sample ko din yung aso ko, si Sheriff.
Oo.
Hello, shout out sa aking aso diyan.
<laughs>
Sana nakikinig ka, charis. Alam mo bumili ako ng dog fence niya sa TikTok Shop and then pinost ko habang ginagawa ko, so pinapakita ko dun na yun yung ginagamit niya nung baby pa siya.
And then? Mm, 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 mm. Oo.
And then hanggang ngayon nakakabenta ako with that at alam mo napakalaki ng komisyon ng dog fence na yun, ah.
Oh, 'di ba? Oo. Ay, grabe.
Nasa ano yun, um, parang tigwa one thousand yun, eh. So, bawat benta ko meron akong one hundred pesos. Magkano yun ten percent you do the math, kayo na bahala dun mga ante ko, 'wag niyo na akong pinagma-math, 'di ba?
Grabe. Oo, oo, basta nandito lang kami, oo, para mag-share paano ka kikita, mm.
Oo, magshi-share, oh, 'di ba? At saka ito rin, kung halimbawa yung parang yun yung sa akin sa P O V na yun na mahal yung items pero binibili nine ninety-four pesos or one hundred pesos yung kinikita ko.
<laughs> Mm. Mm.
Meron din kasing mga items na mura. Halimbawa thirty-five pesos, yung Shine Beauty ano natin, ah, shampoo natin, yung sachet sobra thirty M L, oo.
Okey. Ay. Oo naman, murang-mura lang nasa sachet, thirty M L, grabe naman yun, ang daming naghahanap niyan, mm.
True. Alam mo volume sila ano, lumalaban yung mga affiliates natin diyan.
Ay.
Yung ano alam mo truly, laging sold out 'pag may bumibili diyan, 'pag mas mura, mas madali naman niyang ibenta, eh, 'di ba?
Kaya laging sold out. <laughs> Mm, totoo.
Kasi sabi nila, "Susubukan ko, wala namang mawawala."
Hmm, totoo.
Tapos ipon-ipunin mo lang diyan yung komisyon, halimbawa ten pesos, five pesos yung komisyon na 'yan, patong-patong 'yan, malalaki 'yan.
Mm. Lalaki yan. Oo, mm.
Truly, 'di ba minimum na diyan one thousand in in just ano, one week or depende kung gaano karaming tao ang makakakita ng video mo, 'di ba?
Oo naman. Totoo. At depende kung gaano ka kasipag at ilang beses mo siya pino-post.
At mag yes, truly.
Ang galing.
Ngayon nga lang sa ano ko, sa account ko may nag-ano, nag-comment sabi niya, sixty viewers pero may benta pa rin. Oh, 'di ba?
Ay, hin ano sa sixty na yun halos lahat sila bumili.
Pak, sixty.
So, kumita ka pa, 'di ba?
Truly, kumita ka pa, yes.
Ganun talaga.
Hindi mo kailangan na napakaraming ano, parang views, ganyan.
Oo, followers.
Oo.
Again, ano siya, open to all. Okey, so dapat hindi kayo matakot.
Yes, truly. Yes.
Subukan niyo lang, lalo na kung wala pa naman kayong ginagawa.
Mhm.
Perfect siya sa mga mommies talaga, mga estudyante na gustong mag-side hustle, 'di ba?
Yes.
Or kung gusto mo may trabaho ka pero kikita ka ulit, oo, 'di ba?
Gusto mo pa rin ng pi <chuckles> Yes.
Gusto natin 'yan, eh, kasi tayo ay alipin ng salapi. Wow.
Truly, yun naman kasi talaga ang magbibigay sa atin ng freedom mga ante ko.
<laughs> Correct, totoo.
Hindi ka naman makakapunta ng abroad na ano, pagmamahal lang yung dala mo.
Oo, hindi ka maaano nun, mapupunta dun, hindi ka makakabili ng ticket.
<laughs> True, hindi oo, hindi makakabili ng ticket, 'di makakabili ng budget meal mga ante ko kapag halimbawa pagmamahal lang.
<chuckles> Totoo.
So, kinakailangan talaga sa panahon ngayon, alam niyo, lagi kong sinasabi 'to sa panahon ng online ngayon, kung hindi ka pa rin marunong gumamit or maghanap ng pagkakakitaan diyan sa online, naku
Mm. Ikaw na ang may kasalanan niyan.
ikaw na ang may problema diyan ante ko, 'di ba?
Oo, mm.
Kaya alam niyo napakagandang ano, eh, parang nakakapag-empower bilang sa bilang isang babae yung etong mga kaganapan online kasi madalas 'yan, tayong mga babae mahilig tayong mag-cellphone at mga madidiskarte tayo, eh, mga yung mga tinatawag nga yan na superwoman na ano, ma magaling mag-multitask.
Mhm. Yes. Mm. Oo. Correct.
Alam mo yun, lagi kong sinasabi yan mga ante ko, pwede kang nagko-computer ka diyan, work from home and then nandito yung ano mo, yung video mo, nagvo-vlog ka.
Yes, totoo. Oo. Nagbe yes, nagvi-video ka.
Halimbawa binebenta mo keyboard, oh, 'di ba may tip na 'yan, nagki-keyboard ka diyan, oh, 'di ba?
Mm. Kaagad, 'di ba? Mm.
Bago ka matulog sa gabi e-edit mo, post mo kinabukasan, 'di ba?
And then voila, yun na yun, yun na yung magic, 'di ba?
Eh, na wala na, malay mo nag nag ano na, nag-push na, 'di ba?
Oo, kumikita ka na pala habang tulog.
Talagang ano yes, truly.
Grabe yun.
Talagang nakaka-empower talaga sa mga kababaihan yung modern world na ganito.
Mm.
Parang sa'kin ang sinasabi ko Klasik Tita pero modern, 'di ba?
Ah, yes.
Yun, that's my name, Classic Tita, that's my name.
Correct, totoo. At siyempre alam niyo ang nakakatuwa lang din dito, hindi lang tayo nalilimitahan, 'di ba, sa kung ano yung pwede nating gawin.
Yes. Yes.
Bagkus mas nadi-discover pa natin yung ibang bagay na, "Ah, okey pwede pala 'to.
Mhm. Yes, totoo.
So, kaya ko pala 'to, hindi ko lubos akalain na kakayanin ko."
Mhm.
'Di ba?
Yes, totoo.
So, kailangan mo lang mag-take the risk.
Mhm, 'wag mong sasabihin na hindi ko kaya, 'di ba?
Correct. Mm.
Gora-gora lang dapat lagi sa life. Kung ano yung makita natin na opportunity, hangga't wala ka namang tinatapakang ibang tao, gora lang, 'di ba?
Mm. Totoo, mm.
Magtiwala sa sarili, paninindigan, siyempre dagdagan natin ng konting dasal mga ante ko, 'yan, 'yan yun.
Totoo.
That's the key.
Grabe tita, ang dami kong natutunan ngayon.
And baka mamaya niyan mag-affiliate marketing na rin ako pag-uwi.
Oh my gosh! Kinakabahan na ako mga auntie ko, nangangamoy ah.
<laughs>
Nangangamoy maiwanan ako dito ng aking live seller.
<laughs>
Pero gora lang, sinasabi ko nga 'di ba, napakarami ng pwedeng pagkakitaan at ito na yon.
Totoo.
Push mo yan, ante ko.
Mm. <laughs>
Kaya naman sa iba dyan na gusto ring matuto or gustong maipa-flex, katanungan, i-comment nyo na dyan sa baba.
Correct. And don't forget to like, share, subscribe, and follow. And of course, click the notification bell na para lagi kayong updated sa mga kwentuhan namin ni Tita.
Truly. At that's it for today's video, mga auntie ko, mga pamangkin, mga mamish. My name is Monica Ronda, ang inyong classic tita. That's my name.
Ako naman, nakasama nyo ang pambansang pamangkin, Kim. Ay, grabe na ko.
Yes! Oh my God.
I can't wait na sa mga susunod.
Feel the dawn.
Hello, mic test.